Magandang hapon po, Sir Angelito.
Magandang hapon din po, ma'am.
Tigasan po kayo, sir?
Taga Pangasinan po, ma'am.
Ay, <laughs> anong nangyari sa ating asawa, sir? Hindi kayo ang inuwian.
Iba yung iniwan, ma'am?
Iba.
<laughs> Oo.
Okay, pakikwento po, gaano na po siya katagal na OFW sa Qatar, tama?
Opo. Nung February po, 2 taon, umuwi po dito sa Pilipinas ng August 17, ni hindi man lang nagpaalam sa amin. Kung walang nag-chat, kwan po, hindi ko po malalaman.
Kailan po po siya nagtatrabaho sa Qatar bilang OFW po? Matagal na po ba? Ilang taon na po ba siya doon?
2 taon mahigit lang po, ma'am.
Ah, okay. Kontrata po.
Opo.
Nakontrata. Ano pong trabaho niya sa Qatar, sir?
Doon sa bahay lang po, ma'am. Doon.
Household help.
Opo.
Okay. May mga anak po ba kayo?
Dalawa po, ma'am.
Ilang taon na po yung mga anak ninyo, sir?
14 po yung panganay, yung pangalawa, 10.
Matagal na po kayong mag-asawa?
Opo, ma'am. 14 na, ma'am.
14 years.
Opo.
Ano pong trabaho niyo, sir?
Ngayon po, nagko-contraction po, pa-extra-extra doon sa pinsan ko.
So si Mrs., mas medyo okay naman ang kita po niya. Nagbibigay naman siya ng sustento sa mga anak at sa inyo po.
Opo, nung dati po tuloy-tuloy. Tapos, binawasan. Mag-iwan ng 500, tatlong beses. 800 po, tatlong beses. Tapos nung July, wala na, hindi na, buo na yung kwan, hindi na nag-kwan, huminar na sa kapatid.
Sabi niyo, nung August 17, bumalik siya dito na hindi niyo alam.
Oo, nung 17 po.
Pero umuwi po sa inyo.
Wala po, hanggang ngayon po, hindi pa umuwi.
Paano niyo nalaman na umuwi siya?
May nagchat po sa akin.
Sino po yon?
Yung kaibigan niya po, ma'am. Opo.
Kakilala niyo din ba yon?
Hindi po.
Sigurado ba kayo nagsasabi ng totoo yung kaibigan din po niya?
Nandun po yung mga kwan, ni-screenshot ko yung mga chat nila.
Okay, yung kaibigan niya na sinasabi niyo, eh, nasa Pilipinas po ba?
Nandun po, sa Qatar din po.
Pero hindi na siya umuwi sa inyo.
Opo, sinasabi rin ng anak, saan ka? Bakit? Sabi niya. Palaging tinatanong bakit. Sinasabi niya sa anak, bakit hindi ka umuwi? Sabi, nandito ka na. Wala pa, nandito pa ako sa Qatar, sabi niya.
So nakausap niyo mismo.
Apat na. Yung anak po.
Yung anak niyo lang ang kumausap sa kanya.
Oh, kasi ayaw niya na akong makausap po. Tapos yung chat, ayaw niya rin replyan.
Mm-hmm. Sa pagkakaalam niyo po ba, may iba kaya siyang kalaguyo doon?
Hindi, may, kwan po, may nagsabi po na yung kasama niya doon, pag dito pa lang sa Pilipinas, bago pa sinasabi nga, bibili siya ng dayan.
Ano yun?
Dayan po na pills. Pag-uwi niya raw,
Ito ba yung contraceptive, Diane?
opo.
Ah, okay. Nagpapabili siya.
Opo, sa lalaki.
Sino yung lalaki?
Yung pangalang GR daw po.
Sino si JR?
Opo.
Nasa Qatar din?
Yung katawagan niya po dito sa Manila.
Katrabaho. Paano nyo naman nalaman na nangihingi siya ng pambili or nagpapabili siya ng Diane na contraceptive pills dito kay JR?
Yung kaibigan niya po.
Pero hindi nyo pa nami-meet itong JR.
Hindi pa po.
Kahit itsura, hindi nyo alam kung saan.
Binigay lang po yung number sa imo, ang background profile asawa ko.
So, ngayon sir, anong sabi ng asawa ninyo sa anak niya? Bakit hindi siya nagpapakita?
Sabi niya, okay lang daw. Sabi naman ng anak, hindi kita tinatanong, hindi kita kinukumusta. Tinatanong ko kung nasaan ka.
Nasaan daw po?
O hindi sabihin, mami, kung nasaan.
Pero sigurado kayo, nandito sa Pilipinas.
Opo, nandito po lahat yung kwan, yung in-screenshot ko yung chat sa akin.
Pero chat lang po yan. Wala siyang picture na nagpapakita. Nandito siya sa Manila, nasa Pilipinas siya mismo.
Hindi. Tinanong ko sa nag-chat kung nagpadala siya nung August 18. Oo daw, nagpadala. Siya mismo ang naghulog. Siya mismo ang kumuha, yung asawa ko. Hindi katunayan, nandito na sa, opo.
Nandito siya. Okay. Meron po bang mga kamag-anak yung asawa niyo na po pwedeng mag-confirm kung nandito siya sa Pilipinas o wala?
Yung mama niya nasa Laguna po. Opo.
Nay, sabi ni Mang Angelito, hindi daw po nagpapakita yung anak ninyo sa kanya.
Oh, good afternoon.
Eh, alam naman po na nandito na daw, bumalik na daw po sa Pilipinas. May alam po ba kayo kung nasaan ang whereabouts or nasaan nagtatago yung anak ninyo?
Okay po. Hindi, ganito ma'am, kasi pumunta dito para yung bang gusto ko din makita siya kung talagang andito na siya sa Pilipinas.
Mhm.
Sabi ko, oo ma, andito na ako kasi naka-block siya sa akin. Sabi ng ano, bunso namin, unblock mo kasi yung anak mo gusto kang makausap. Eh di, ayun nga, na-unblock ko.
Anong ibig sabihin block sa Facebook?
At
Ganon?
oo, kasi may ano nga, may alitan kami na may problema din.
So, binablock nyo, nakablock yung anak nyo sa Facebook account ninyo, tama ba?
Opo, noon yun. Pero ngayon,
Unblock na.
ay, oo, nung kailan ba yun? Oo, in-unblock ko na kasi ito nga.
Mm.
Ito nga yung may problema. Di pumunta dito, sabi ko, sige, ipariban kita, kako. Pero saan ka ngayon, kako? Sa friend ko lang, ma, sabi niya.
Mm-hmm.
Kasi may tumawag sa akin doon galing sa Ani, ay sa Pangasinan. Kasi andun ako sa LTO, kumukuha ko ng lisensya ko. Kung talagang may tumawag sa akin na, Ante, dumating na si Claire, andyan ba sa inyo? Sabi niya, wala kako. Wala talaga as in, wala kako.
Sino po yung tumawag sa inyo, ma'am?
Sa Pangasinan, sa Anis eh. Sani yata, Sani Pataray.
Sino po tong si Sunny?
Ang tumawag.
Kamag-anak niyo po ba?
Hindi, kamag-anak ng asawa ko, doon sa Anis, Pangasinan po.
Tiga Pangasinan. Kilala niyo po ba yon, sir?
Okay, kilala ko po.
Sino yung si Sunny?
Oo, oo.
Yung pinsan niya po.
So tinatanong kayo, Nay, o anong sabi ninyo? Nagparamdam na ba yung anak ninyo sa inyo?
Hindi pa ma'am noon. Noon hindi pa. Kasi andun ako sa...
Noon.
Oo, noon.
Ah, ma'am, nung pag sinabi mong noon, kailan yon?
Tapos, August, tumawag parang August 18 yata yun, ma'am eh.
18. Okay.
Oh, parang, kasi andun ako sa LTO eh.
So August 18, hindi nyo pa nakikita yung anak ninyo.
Eh,
Hindi nyo pa alam kung nandito o wala.
opo. After noon, mga ganon, mga ilan araw, nag-usap na kami ng anak ko, saan ka ba talaga ako? Kung gusto mo, puntahan mo ako dito.
Tumawag din pala si Claire sa inyo.
Opo.
Kailan po yun?
Hindi, yan hindi ko alam. After 1 week siguro yan, ma'am.
Oh, 17 umalis ng Qatar. 18 nandito na siya.
Oh.
Sabi, tinatanong ni Sunny. Tama ba?
Hindi.
Ma'am, hindi ko alam kung anong eksakto ng date yung August na yon.
Okay, basta August, nag-usap kayo ni Claire.
Opo, opo.
Buhay siya, nasa Pilipinas.
Opo.
Okay, hindi niyo ba tinanong kung nasan po siya?
Hindi ko ano eh. Hindi, ayaw niyang sabihin sa akin basta andito lang ako sa kaibigan ko. Mga after ilan araw, pumunta dito. Kaya sabi ko, pumunta ka dito at paayos ko yung buhok mo kasi parang matanda na nga siya. Yun, nagkwento sa akin lahat. Bakit kako hindi ka umuwing Pangasinan kako. Yun ang eh kasi yung pinagbabantaan niya yan, sabi, na pag umuwi ka, ganyan.
Bakit daw po hindi siya umuwi? Sino po ang nagbabanta?
Ayan, si Salo, sabi.
Itong asawa niya, si Angelito.
Oh, oo.
Ano daw ang pagbabanta?
Na, may chat sila eh, may chat eh.
Oo nga, yun na nga po. Ano po ang binabanta ni, allegedly na binabanta sa kanya ni nung
Ano? Oh.
Yan, ayaw naman sabihin sa akin, madam eh.
asawa niya?
Sa ano?
Yun ang problema ko.
So ayaw din sabihin.
Ayaw sabihin ng anak ko kung ano yun. Sabi ko, sabihin mo sa akin para alam ko ang gagawin ko.
Okay, so
Ako sa kanya. Kasi nagagalit na ako. Tapos sabi ko ganun sa kanya, o sige, mag-ingat ka na lang kung saan ka. Kasi gusto ko dito ka, panatag ang loob ko. Kasi alam mo naman dito sa Maynila, hindi natin alam ang mga tao kako. Kasi nagagalit na naman ako sa kanya. Wala na naman. Wala. As in, hindi ko na, araw-araw tumatawag ako sa kanya.
hindi pa rin nagpakita.
Bakit ganon kako? Umuwi ka. Gusto ko, tayong dalawa, pupunta tayo sa Malasiqui. Pero itong si Salo, tinatawagan ko sila, ayaw nila akong sagutin. Yun ang problema ko. Kasi dapat, yung kung ano yung tawag ko, dapat sagutin nila. Hindi nila ako tinatawagan. Nag-text pa ako sa kanila.
Paano ko naman siya pagbabantaan? Sa anong dahilan? Kung mapatay ko siya, sinong kawawa? Yung mga anak ko.
Yan ang hindi ko alam.
Ah.
Ang matanong ko lang, sir, meron ba kayong alitan ng asawa ninyo?
Wala po.
Wala.
Wala kaming pinag-awayan, wala kaming kwan na kwan, basta gano'n na lang ang kwan niya. Hindi na daw siya masaya sa akin.
Baka naman meron siyang nalalaman na meron kayong ibang babae or may kinakasama.
Oh, magtanong siya sa mga anak niya kung asan ako for this oras ng gabi, kung nasaan ako. Nandun lang ako sa bahay.
Nagtatrabaho ba kayo ng maayos?
Lahat po ginawa ko, ng oriente, nagkwan ng mga isda.
Nagsusustento, binibigyan niyo naman ng tamang kabuhayan ng inyong mga anak.
Opo, lahat ng padala niya nandun sa bahay, tapos yung mga iba nandun sa mga anak.
Nakausap ko ngayon, kasi in-unblock ko na siya eh. Nakausap ko ngayon. At
Ngayon po, ngayon mismo, kausap niyo siya?
Hmm.
O baka hindi.
oo, sinabi ko, at doon yung oo, may nakausap ko na siya kasi in-unblock ko na siya.
Ayun naman pala, eh. <chuckles> Ay, sus Maria Santissima.
Tawag ako ng tawag, nagchat ako sa kanya, sa awa ng Diyos, sinasagot niya na.
Kung wala siyang tinatago, dapat lumabas siya. Yung mga anak niya naghihintay sa kanya.
Yung bahay niyo po ay welcome naman po siya doon.
Welcome po.
Meron po siyang matutuluyan, matutulugan.
Opo, wala pong problema.
O ayan. Yung mga anak ninyo po, nag-aaral ba ngayon?
Nag-aaral po, ma'am. Nandun sa bahay.
Kumusta naman po ang relationship ni Claire sa mga anak ninyo?
Ayun ang kwan, pag kinukuan ko yung mga kwan sa account ng anak ko, yung mga tawag o chat, hindi na kwan. Hindi na sinasagot po, tapos yung chat wala na rin.
Hindi.
Sabi nga nun sa anak, hindi na kami papasok kasi hindi ka mauwi, sabi niya, yung panganay.
Para ma-confirm natin na si Claire talaga rin yung kausap ni nanay, ibigay niyo po sa amin yung kumpletong detalye nung kanyang pangalan, kung kaalam niyo yung passport number niya, kasi minsan mga mag-asawa naman alam yung detalye ng isa't isa.
Mhm. Hmm.
Para ma-check natin at least sa immigration na si Claire nakarating na dito sa Pilipinas at siya talaga yon. And from there, oo, mako-confirm kasi dun sa embarkation mo, ilalagay mo kung saan ka uwi.
Mako-confirm talaga, attorney.
Yung imo niya po, inires niya, hindi niya binigay sa amin. Pero doon pala sa imo, sila nagtatawagan.
Imo, attorney, yung application po sa Qatar na ginagamit po madalas ng ating mga OFW.
Ah, kasi oo. Iba
Yes po.
Yun po doon.
yung gamit nilang app. Okay, pero maliban doon, sir, wala naman kayong ibang suspicions?
Opo.
Wala na po yung kwan.
Meron mga red flags, ganyan na, oh, matamlay siya dahil, oo.
Oo, kasi baka nakakaramdam. <chuckles>
Kasi
Yeah,
Nanlalamig.
syempre, nanlalamig, nararamdaman nyo naman yun bilang asawa eh.
pala, nanglalamig nga kasi palagi niyang sinasabi na binabantayan, tapos hindi na siya daw masaya.
Oh.
Baka naman kasi hindi kayo malambing, sir, talaga.
Hindi, pag sabi, tumatawag kami, binabantayan ho yung kwan daw, yung oras niya.
Binabantayan yung oras.
Opo. O, kumustahin?
Hindi naman tao yung nagbabantay sa kanya. Baka naman may nagseselos dun sa tabi niya na, oh, ito.
Oo. Kumustahin siya, ma'am.
Oh.
Nagagalit siya dahil yung dansa. Pero narinig ng kasama yung aya na tumatawag daw kami, nagsisilos yung lalaki. Siya pa ang galit, siya pa ang yung lalaki na yung katawagan niya.
So may lalaki doon. Oh.
Ano pong tawagan nila, sir?
Ayun, hindi ko masabi po.
Wala kayong, hindi nyo alam kung nasa Facebook yon or sa Messenger lang.
Nasa Messenger lang, nasa Imo lang po, ma'am.
May Facebook account ba yan? Wala.
Sa Imo lang po sila nagkukuhan.
Sa imo lang.
Opo.
Nako, masama din pala yung emo na yan.
Mhm.
<laughs> Minsan Messenger ang masama, minsan si emo.
Ay, hindi, attorney.
Ah.
Mas level up ngayon kasi madalas TikTok eh.
Ano pa?
Oo, doon
Oo nga,
TikTok.
i-flex ang mga kabit.
TikTok, doon natin nahuhuli yung mga TikTok ngayon.
Oo.
Umuwi siya, kung hindi siya naawa, eh parang inabandon niya na, di bahala siya. Total, yan naman ang gusto niya.
Alam niyo po ba kung nag-end na yung kontrata ni Claire, kaya siya bumalik?
Opo. Nag-end na po nung kwan, kaso lang yung passport niya, kwan ma'am, yung expired na rin yata.
Ah.
Ewan ko kung inayos niya.
May agency po ba siya?
Marinduque niya po, ma'am.
Yung agency, yung nag-recruit sa kanya?
Opo. Oo.
Meron kayong detalye nun? Baka po pwede tayong makipag-coordinate dun sa agency din para to get more details, para mabuo natin yung kwento at baka sakaling mahanap natin si Claire.
Sige po, attorney.
Magandang hapon po, Miss Margie de la Vega.
Good afternoon.
Baka lang po meron kayong impormasyon kung nasaan po si Claire.
Actually, ma'am, wala po ako information. Bale, kinonfirm ko lang po sa FRA ko ngayon kung talagang nakauwi na to si Claire, which is opo. Last Saturday po, nag-advise si Claire kung paano makakabalik dun sa dating amo kasi hindi po siya nag-renew ng contract. Eh, gusto yata niyang bumalik.
Okay. Okay. Baka sa pamamaraan na yun, ma'am, po pwede bang papuntahin si Claire sa inyo para po to explore the possibility na makabalik siya para i-timing natin na pag pumunta siya sa opisina ninyo, eh baka po pwedeng magkita sila ng kanyang asawa.
Okay, sige ma'am, possible po.
Sige po.
Ako na lang makikipag-coordinate although ang kinakausap niya ay yung FRA ko.
Yes, ma'am.
So, iba kasi yung Facebook na niya ngayon eh. Iba na yung Messenger na ginagamit. Akala ko yung dati pa rin kasi yun yung kinokontak ko kanina. So, kinonfirm nung FRA ko na nakauwi na daw at yun, nag-message nga sa kanya kung paano makakabalik doon sa employer niya dati.
Ah, nag-iba na.
Okay. So confirm na nandito siya sa Pilipinas. Sige, sir.
Yes, ma'am.
Kung po pwedeng, yan, makikipag-ugnayan tayo kay Miss Margie at saka po pwede nating i-timing na magkita kayo kahit papano, kahit sa opisina na ng Marinduque International Manpower Services, no?
Yes.
What are the chances po, ma'am, Miss Margie, na makakabalik pa si Claire sa Qatar?
Opo, ma'am.
Kung kukunin po siya ulit ng employer niya, which is yun ang gusto niya at yun ang ini-inquire niya kung paano ang process ulit. So baka po may communication siya at saka ang employer niya.
Pagkakaalam niyo ba, ma'am, meron bang maganda naman ang record itong si Claire?
Maganda naman po kasi kung hindi, eh, yung mga deployed na workers is one week pa lang kung may problema, eh, nagko-complain na yung mga yan. Eh, siya 2 years na.
Sige po ma'am, dahil sabik po yung pamilya ni Claire na makita siya ngayon at alam nila na nandito siya sa Pilipinas, sana po makatulong tayo para sila ay magkita-kita muli.
Okay, sige ma'am.
Maraming salamat po, Miss Margie ng Marinduqueña Manpower Services.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Thank you. Thank
Ayan, sir. Try po natin lahat ng makakaya natin para mahanap si Claire at kung magkaroon kayo ng reunion at pagkikita ulit, lalo-lalo na yung mga anak ninyo po, ha?
Opo, ma'am.
Ayan, iiwan niyo po yung ibang mga detalye na po pwede namin kontakin na tao at saka yun nga yung nanay niya. We're still trying to get information kung paano niya nakakausap, no?
Mm.
Baka ma-convince natin off-air, kumbinsihin po natin yung nanay ni Claire kung wala naman kayong masamang balak laban sa asawa niya.
Mm.
Wala po.
Okay.
Kasi talaga, attorney, ang nilapit talaga ni Sir Angelito is mananawagan lang sana siya.
Yes, manawagan tayo.
Oo, mananawagan lang po sana si Sir kasi nga po nawawala talaga yung kanyang asawa dahil ang tagal na nga pong umuwi ng Manila pero hindi pa nga daw po niya nakikita.
Okay. Oo.
Kung talagang yan ang gusto mo, ibibigay natin ang gusto mo. Na hindi ka na, kwan, kung saan ka sumama, masaya ka, sige, dyan ka na. Ibibigay ko sa'yo.
Ay, hindi niya babalik yan sa inyo kung sinabi niyo yun.
<laughs> Ay, wala na rin po akong balak, ma'am, dahil ginawa niya na eh.
<laughs> Ginawa na niyang iwan kayo. Baka babalik po yun kung wala naman kayong balak
Oo.
Maganda kasi talaga, attorney, 'di ba, magkausap
or pagbabanta sa kanya. Oo.
Kasi may,
muna po kayo kahit sa huling sandali para po sa mga bata.
Yes, so huwag tayong mawala ng pag-asa, sir, kung nasa tama naman tayo.
sabi na kasi ni mama niya, may lamat na yung pagsasama namin. Gusto pa nga nila, punta sa probinsya, magpirma na kami sa barangay. Paano ako magpipirma kung naka-kuwan ako?
Anong pipirmahan niyo sa barangay, sir? Wala namang divorce sa barangay.
Hindi, para wala nang pakialaman yun.
Ah, ayun pa, yung...
Paano ko po magpabablacklist yung kanya?
Okay. Pero alang-alang po sa mga anak ninyo dahil 2.5 years na hindi nila nakita yung nanay nila, eh, mas
Yes.
Titignan lang nila yung mama nila.
maganda po na magkaroon ng, kung let's say magkita kayo, magkaroon kayo ng mas matinong usapan, lalo na sa sustento, pagpapalaki.
Oo.
Siyempre, nanay din naman yun.
Ay, hindi na ako paasa doon dahil may sarili, sabi ni mama, oo.
Parang si sir nawala na ng pag-asa. Eh ako talagang ang dami
Tama, opo.
Oo.
kong ano, nararamdaman ko na magpapakita pa rin si Claire sa inyo.
Mm.
Dahil mukhang okay naman siya as an employee.
Alang-alang na lang din po sa mga bata.
Sabi naman ni Miss Margie, maayos naman siya, wala naman siyang bad
Halos eh, halos
Mm.
record.
mga anak niya, halos hindi niya nga makumusta eh. Nung nandun siya sa Qatar eh.
Sige po.
Pero naka-open siya.
Baka makuha sa magandang pakikipag-usap po. Okay?
Pero,
Huwag tayong mawala ng pag-asa. Try natin.
okay, sige.
Oo, kawawa naman.
Alang-alang po sa mga bata.
Oh, kawawa naman ang mga bata, 14 and 10, mga menor de edad pa po ito.
Mm. Kung ayaw naman na nila, 'di ba, attorney, pwede naman, pero sana sir, wag niyong kalimutan na parent pa din po kayo, na magulang pa din po kayo.
Yes.
So pwede po kahit maghiwalay na kayo, mag-usap na lang po kayo bilang mga magulang.
Oo.
Yun lang po yung mahalaga, sir.
Oh, eh, kung gusto niyang tignan yung mga anak niya, Okay lang po.
Okay.
Okay, sige.
Wala akong po problema.
Okay. Ayan, sir, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Basta ako itataguyod.
At least, ano, tutulungan namin kayo. Okay?
Okay po.
Okay. Sige sir, kausapin po namin kayo nila Ate Odette pa sa kabilang studio, sir.
Alright.
Okay? Pero pag nag-contact po, nag-call back po si Ma'am Claire o si Ma'am Corazon, pag ibibigay alam po namin sa inyo, sir.
Okay.
Thank you po.
Salamat din po, ma'am. Salamat.
Thank you po.
Maraming salamat din.
Oh.